Luto ng sarsa para bukas at sa linggo. Wala.
Boss, try muna na, boss.
Kanina ka pa try ng try.
Wala na ba?
Larga. Larga na. Toink.
Basang!
Uy, ayan mga Kafarmer, magandang buhay. <coughs> Ano tayo ngayon? Walang trabaho pero yan, nagpapasok si Papa Yam kasi may bisita siya. Pero kami naman po ay may preparation for Jomar's birthday celebration dapat kahapon, kaya lang na udlot dahil matawag dito, yung nagpa-dentist po kami, late nang nakauwi din. Si baby nga iniwan ko na lang dahil nainip yung mga bata. Tapos in the afternoon, pina-inject namin si Rowan dahil nakalmot ng pusang maliit, mga Kafarmer. Nakakatakot. Meron kaming mga napanood na balita na may nangyari sa bata, di ba? Namatay dahil nakalmot lang nung pusa, nakagat siya, eh, inignore na lang. After a month, eh, nakakatakot ano. So ayun, para masigurado natin. Eh, sabi ko, bebe, iyak siya. Ngayon, hindi niya na daw hahawakan yung pusa. Maliit na maliit lang naman, nakalmot, pero may dugong konti eh. Inano niya kasi, pinaglalaruan niya. So, ginigigil niya din. So, ayun na, tapos sabi ni Bebe, bukas na lang, eh, nagkasundo-sundo sila. Pasyal daw sa Lakeshore para maiba naman, ano. So, ayun, mayroon po kasi sa Lakeshore na sa gabi, merong pailaw doon, may mga food trip, food trip, ganon. Pero sabi nila, pwede naman daw mag-picnic doon, magdala ng pagkain. So, ayun, magluluto na lang po kami. Magluluto kami ng fried chicken, then di ko alam kung pwede magdala. Dala na siguro ng pansit din, ano? Pwede rin. Kalderetang baka, mga Kafarmer. Yun, matutuloy yun. Mekos-mekos tayo ngayon. Pero bago ang lahat, ako po aakyat muna. <laughs> Checkin muna natin ang business. Ano, mekos-mekos na tayo. Ito, ano lang to, Worcestershire sauce at konting oyster. Ito na po yung baka natin, kinamay, ayan. Nahulog, ayan. Sige, insan, okay lang yan. <laughs> Ayan, oh. Timplan daw muna natin. Ginaya ko lang, may napanood lang ako. Gaya-gaya lang tayo, syempre. Oh. Tapos, bango ah. Bango palang Worcestershire ah. Hindi ko alam kung tama na ba yung nilagay ko. Ano kasi? Matawag dito yung baka mamaya ma-over tayo, no?
Parang dagdagan natin ng konti. Ito lang yan, no? Hindi pa naman na wala akong mabiling ano eh. Yung gamit natin na brand. Yung sikat na brand ng Worcestershire. Bahala na, pag na, kakainin naman to eh. Na, kahit anong klaseng kalabasan nito, kakainin naman to eh, no? Di ba? <laughs> Titimpla pa ako ng fried chicken pala.
Yan yung sa
Ito ng sarsa para bukas at sa linggo. Uy! Sabi nila margarine daw. Lagay natin. Margarine nga. Tapos may ano yan, reno, may pickles. Tingnan natin kung anong kalalabasan. 4 na kilong baka yan eh. Ganda pala to ah. Ayan. Tapos, kaunting sibuyas. Joke lang. Maraming sibuyas. Ganyan daw ang nakita ko. Ginagaya lang natin mga farmer. Kaunting bawang.
Ito yung walang pamumuka.
Ayun, no? Tama na ba yung margarine ko? Chamba-chamba lang tayo ha. Chamba-chamba lang tayo. Kasi mamaya pa yung fried chicken. Ito, matagal to dahil palalambutin natin ang ano, dahan-dahan.
Yun! Maya-maya lalagay natin yung baka. Ano kaya lasa nito? <laughs> Ano kaya ang lasa? Wala. Ano natin ng konti para yung sibuyas masipsip syempre. Ano kami? Parang naparami yata yung Worcestershire ko ah. Malalaman natin yan mamaya. Takpa. Pwede pantakip natin sa ito, no? Siguro. Ilamig ko muna. Wala. Ayan, oh. Parang naparami pa nga yung ano ko, tomato paste. Medyo mapula ng konti. Pero ganito na lang ang magiging kulay niyan. Ang kulang na lang po niyan, yun nga, yung konting, yung timpla siguro po. Tapos, pampalapot na sky flakes, keso, ano pa bang kulang? Reno pala, ayan. Pero mamaya na natin lalagay pagka malambot na daw. Tapos pickles. Yun lang. Makikita natin yung malay nyo, ito nga yung hinahanap kong kaldereta. <laughs> Yung walang tomato sauce. Ayan. Pero palalambutin pa natin yan. Medyo matagal-tagal pa. Tatakpan lang. Slow cook lang tayo. Yan. Wait lang. <laughs> Ayan. Slow cook lang. Tinitingnan-tingnan ko lang baka matuyo eh. Ayan, off to Lakeshore na kami mga ka-farmer. Nandyan ang mga boys. Ang family, syempre kasama. Family ni Rambo kasama, kaya lang siya hindi makakasama at si Puroy. Gawa ng ang aga po ng lechon bukas, 6 o'clock ng umaga. Going to Palayan, syempre. <laughs> Wala tayong magagawa. So, okay naman sa kanila. Tapos, ito, napalitan na pala mga ka-farmer. Alam nyo, hindi langgam. Nagkamali ang lahat. Wala pong langgam. Ang kinamatay niya ay naka-plastic daw yung <laughs> ano.
<laughs> Namatay dahil hindi pala natanggal yung plastic noon. So ayun, parang nasuffocate siya. Yun po yung ano, kasi sabi ni Dexter, buong buo pa yung plastic, dalawa pa naman daw. So ayun, ang kinamatay mga ka-farmer, naka-plastic, hindi pala langgam. So wala pong langgam. Yun naman ang kinaganda, walang langgam. So hopefully pangatlo ka na, sister. Pero pinili namin ito. Alam nyo ba, 1,000 lang to mga ka-farmer. 1,000 pesos. Doon sa mga naghahanap ng talisay, ayan na. 1,000 lang po yan mga. Sa iba po mahal yan. Ayan po yung makukuha nyo na siguro mga 3,500 o more than o even 5,000. Kasi yon 6,500 na oh, presyo sa amin. So doon po sa binila namin sa Guagua, malapit lang doon sa bago umakyat ng tulay, paakyat po papuntang kanto ng Santa Rita na andoon. So ayun, sa kanan kung papunta po kayo ng Olongapo, sa kanan, lagpas lang ng RB Ramos Electrical. Ayun. So ayan mga ka-farmer, 1,000 pesos lang. Ayan na, sino bang mga kasama? Ayan, syempre mga family ni Rizal, ayan. Rambos family. Di ko alam kung kasama si Nasana. Magta-tricycle lang yung iba, yung iba sakay sa likod ng sa likod ng pick up. Dahil malapit lang naman. Yan lang naman, mas malayo pa nga yung San Fernando. Dito lang po sa Mexico, bago tumawid na NLEX. So dito na kami sa likod dadaan. Tapos naluto ko na pala yung ano, parang medyo nasobrahan nga ako sa Worcestershire. At sa tingin ko parang mas masarap kung toyo lang. Wala na yung Worcester or masyado pong marami yung nailagay ko, no. So ayan, baka may toyo din yun, konti lang ang Worcestershire. Medyo may nag-overpower yung flavor. Masarap pa rin naman. <laughs> Oh, ayun po mga farmer. So ayan, abangan nyo kung ano bang meron doon sa Lakeshore. Actually last year pa namin gustong puntahan yan. Pero yun nga, hindi matuloy-tuloy. After kasi pupuntahan sana namin, after na ng December, wala na. So ayun, tama-tama ngayon ay ano, sipag din po ng kapatid ni Jomar na babae. Ayan, nagda-drive ng ano, tricycle, naghahatid po ng uling. Ayun, kapatid ni Jomar yan. Ayun. Ayan na, tama-tama oh. Oh. Isa pa sa likod.
Keni mag-drive.
Ali, ay na kagin para makabawas ka. Minuan sa akin gulong kita. Kaya nga, kasi parang magkasya. Ikaw mag-pick up na nga mo.
Oh, let's go. Ayan oh, mga Kafarmer na, andito na po kami. Naku, katakot-takot na nangyari sa amin. Nagkaligaw-ligaw sila. Nauna sila, hindi sumunod sa amin. So naghintayan pa kami doon. <clears throat> Ayun, kung papasyal po kayo dito pala, bawal ang pagkain, syempre. Pero ayun, ang ganda din. Dami din pong tao. <laughs> Mamaya ikutan natin yan yung mga pagkain na andon. Tapos dito naman yung mga pangbata talaga, no? Yung mga rides. Ayan, oh. Lakeshore. Ayun, oh. Parang perya lang, ah. Piso. Ah, darts. Kaya lang, ano kaya ang dart pin nila? Kahoy. Ah, dart pin.
Mamaya, mamaya tayo pupunta dyan. After.
Oh. Maganda yung dart pin, ah.
Hello po, sir.
Paano manalo, miss?
Ah, putok po ng balon ng points ang bibilangin po, sir.
Ah, putok ng balon.
Opo, 1 to 8 points, 30 points pataas.
Kung maka-30 kang putok ng balon, may premyo na.
Meron na po. Maliit, palaki po.
Ayun. Ganun pala. Dito kaya.
Lalan mo.
Woo! <laughs> Ilan daw niya? Paano daw manalo, Dex?
Anim, 100 kuya.
Ha?
Dapat ma-shoot mo yung anim kuya ito sir. Lima.
Ayun. Ah, anim na straight. Ah, mahirap yan. Ang liit ng ring eh.
Halos tigtatatlo lang nakukuha ko.
Pag tatlo, walang premyo.
Ito nakuha ko kuya.
Ah, magaling niya.
Dice.
Mahirap. Ah, pero maganda, kumakalog eh.
Hindi mo kasi ang awa.
Mahirap din.
Alam po yung bola ko eh.
Ah, maganda. Hindi kagaya sa Sky Ranch, mas mahirap.
Likas na kuya.
100. Anim. Wala kang mintis dapat pala na eh. Hindi mo makukuha itong malaki. <laughs>
Sortehan lang to kuya. Sortehan. Last, maglalas na lang ako. Ay, agawa na ako.
Adik na eh. Adik ya.
Kailangan na yan. Pangatlo.
Naka 300 ka na?
Pang 300 na to. Dalaw lang to kuya. Ito na. Boss, try muna na boss.
Kanina ka pa, try ng try.
Wala na ba? Hindi.
Larga na. Toink.
Dubasang! Bing bing! Malasa naman.
Ayun, no. Tatlo na naman.
Kuha. Yun na yun, oh. Ito alam mo.
6 out of 6. Eto, dapat kahit man lang 6 out of 8, no? Mahirap yung ano. Kala ko, dito. Malambot ang bola.
Malambot daw.
Malambot.
100 and
Tsaka maganda may kalog eh. Kahit kumalog siya, pwede siya. Kaya lang, 6 out of 6, ito mapanalunan mo.
Ay, oo, wala, hindi makukuha.
Ay, hindi makukuha. Ang liit eh, no?
Apat. Nasunod, lima nga sunod.
Naka-record ka na?
Oh.
Wala. Prank.
May dinala. May dinala na yung Kafarmer kanina.
Masakyo? Konti na yan. Ano? Kahit ilan, may makukuha. Baka isa lang. Makukuha mo doon.
Eh, minawa.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Panganim
Ang bola.
One. Dito, sir.
Mahirap.
<laughs>
Alin dito? 100. Oh. Mahirap. Ang liit, pero okay naman. <laughs> Oh, gusto mo maglaro?
Marami ni ko kama.
Ah, gusto mo maglaro? Ah, naglaro na pala eh. Oh, ikaw. Subukan mo, ako ba yan?
Oh, subo namin. Pokemon lo na kata. Eh, pwede, eh, pwede.
Hindi. Oh.
Pwede yun. Para.
Oh.
Pinakay panda.
Kay Jomar, kay Jomar. Laro na pala si Junjun eh. Ay, tayo na. Rizal, Rizal, Rizal.
Pamanyaman kita man.
Maganda naman kasi kahit hindi siya tatalbog agad. Kaya lang, malakas talaga dapat kasi medyo mabigat yung bola eh. One.
Magkano?
Okay lang, mas maganda malambot. Taro. Taro, para may score oh. Ayun oh. Ay, jumps ako dyan.
Si Boboy. Si Boboy. Bot, si Boboy.
Ayun.
Dua.
Oo. Sal. Di ka naman masisiro eh. Pag may isa ka, meron ka eh, no?
Okay, ayun.
Para ka lang bumili.
Kasi mo.
Di ba? <laughs> Ah, jump, jump, jump. Tira, Nel, Nel.
Kaya ano wa? Tugal ka ta, tugal ka ta, kaya tao.
Mas maganda tatalon ng konti. Kasi pag hindi ka tumalon, kapos. Ah.
Buelo, buelo.
Oh. Mas maganda dito kaysa kay Lakeshore. Ang hirap makashoot sa, ay, sa ano, sa Sky Ranch. Oblong yung ring dun eh.
Tigas yung bola, no?
Tsaka matigas na, oblong, tapos sobrang tigas ng ring. Pero yun, isa lang ang kailangan mo.
Isa lang kailangan, no?
Isa lang. Pero napakahirap naman.
Kahit shooting ka kuya, hindi mo mape-perfect yan.
Ah. Ah, Nel, tira. Ano? Hindi, lalagyan yan.
Yan, na
Oh, Nel. Uy, wala. Ayun. <laughs> Oh, sabi ko nakakapusin eh. 1 2.
Baka makapayatay ni. <laughs> Dua.
Ado, tatlo yan, tatlo, tatlo. Tatlo.
Parehas tama kami lalaw.
<laughs>
Guys, mga guys.
Ikaw, Nel.
Wala.
Ala. <laughs>
Isa na lang rin kayo.
Ay, nako. Dito naman, titira ka ng napakarami, 30 globo pa putukin mo. Di kagaya doon sa Sky Ranch noon, tatlong baraha, apat na baraha, pag tinamaan mo yung tatlo, meron ka na kagad premyo.
Oh, metong na mo.
<laughs> Ayan si Rowan, no?
Dali mo na doon, magubad ka na. Gago ka, baka lumugtang. Hindi.
Ayan, ang luwag pala rito. Grabe, oh. Dito naman kami sa dulo. Kung marami po kayo, may grupo kayo nga pupunta rito, grupo. Ang hirap ikip kasi magkakawalaan. Ano na lang, cellphone, syempre tawagan, at dapat may meeting place kayo kung anong oras magkikita-kita.
Guy, meron? May McDo?
Kasi ang laki talaga. Oh, nandun pa. Ayan na, pauwi na po kami. Mga pangbata, bata mag enjoy rito. Pero yung rides daw ng pangmatanda, doon naman sa kabila. Kaya lang napakalayo. Oh. Andito yung food park. Oh, ang daming pagkain. Kung food trip, okay.
Tayo yung isang cellphone na sa'yo, eh.
Daming pagkain pala. From shawarma to roasted chicken, buko. Ano ba yung mga nakita ko? Ayan, milk tea, Korean.
Ito ba sumama ka sa geng-geng?
Ay, salamat. Ayun. Ito pala yung mga ride sa kabila, no? Oh, ang dami, oh. Ah, papagod ka kakalakad dito, no? Ayun pala, oh. Ganda ng ilaw, ah.